Ayusin mo mo.
Mamaya ikabit mo ng belt.
Putang ina yan.
Maganyan din ako ng uniform.
Tataba na yan si Aldwin.
Hmm. Yan. Tapos, necktie.
Sayin.
Yes, sir!
May pito yan? Ay, ba't tanggalin na yun ay?
Hindi siya dyan yung boss doon.
Ay, hindi, oo.
Tarantado kang minuminuto!
At yung kamay, suot mo yung ano, pultigo. <laughs> Pultigo. Wala na sa leeg. Lagyan natin sa leeg.
Sinuot nga!
Hindi ka na, hindi na yung kalabaw ang sasakyan mo. Ha? Baril na ang sasakyan mo ngayon.
Ah, oh, tagang. Kung mawala na tayo, mawala dito natin.
Mamaya naka-profile na yan.
Oo.
Oh. Tapos dapat ang mga bonsai naka
Tayo ila.
Oh.
dapat yan ay naka ano yan, naka ayan. Tapos, tika, meron pa, kailangan ng ballpen.
Yeah.
Ballpen. Ballpen na walang ballpen.
Hawak eh.
Wow.
Oh. Ayos na.
Nagmedyas na.
Diyan.
Medyas, medyas. Oh, medyas. Medyas. Huwag mong kumbat daw nunog, dali, kumbat.
Kumba, Tutoy.
Kumbat, bilis.
Asan ka?
Saan?
Putang ina!
Dali.
Ina, biyahe kayo dyan!
Bilis. Huy.
Ayan na.
Tutoy, kumbat!
Yung kumbat na dyan.
Dala din eh!
Ah, dyan, oh, sa, sa labas, oh. Oh.
Nan, magbidyas na.
Ah, tangina niya, mabawasan niyo ah.
Pabali!
<laughs> Babali na si Eunice.
Really? Oh.
O, bigyan mo si Eunice sa pambili sabon.
Bango.
<laughs> Yan, pag uh, kon, iki, palaban mo kay Eunice ang damit, ang damit mo.
Andray, oh. Oh, ito.
Na.
Baka hindi ka pa marunong magsuot ng belt na na yun.
Yan, video yun.
Yung belt sa kalayan.
Oo, hindi, magpapaturo daw doon. Si, sino mag...
Hindi, hindi.
Ay, di magkasama na sila ng Tito Adrian.
Ganyan mo na. Ah, sige, pwede. Bangko naman yan, eh.
Magkasama na sila Tito Hilda.
Hindi, hindi.
Huwag na ipasok yung pantalon.
Hindi, boss, kaya mo't bangko naman yan. Pag sa bangko, kailangan talaga naka ano yan.
Oo, parang, mm,
Naka stomach in. Kiss out.
Parang may natatalo eh.
Ah.
oo.
Mani maniwala ka na. Laban na to.
May sahod na eh. Hindi pa na-duty.
Ah.
Sahod na, pag hindi ka pa naman.
Hindi pa na-duty, may sahod na.
Oo nga eh.
Ah.
May araw ka na agad sa akin, eight hundred.
eight hundred na.
Ano sa
Thank you.
Harap sa kanan!
Ah!
Oh.
Tangina.
Ayos.
Alam, sana imagine ko na yung malamig dun eh. <laughs>
Ayo.
Ay, masarap at malamig.
Oo.
Ayop yan.
Saan ba ho yun?
Sa bangko.
Uy, wag ka mag, uy, wag ka na magtatagal, boss, boy, sa kalayan na.
Sa may memorial, kalapit ng seven eleven.
Pagkarating, suot na agad yung baka malit ka.
Huwag ka magtagal.
Ano pangalan? seven eleven na no?
Alas otso yung flight.
seven eleven na no?
Oo, sa may, ano, Robinson Bank. At kadikit mismo ng seven eleven.
Wala kayong manghuli sa motor doon?
Yari, paspasan niya.
Wala, tabi ko yun ng kalsada yun.
Ate, pag kung pagpasok doon ako ba papasok?
Uy, huwag ka papatagal-tagal na.
Saan?
Doon? Saan ba pwede pumasok ng ganyan?
seven forty na. Baka hindi kayanin.
Ay, hindi, hindi doon ang duty mo. Sa iba.
Ah, sa, saan?
Baka kaya
Ah,
Sa iba.
kay, sa kausap kong operation manager ba?
mamaya, apa natin din eh. Boss, may babae din ba doon sa iyo?
Robinson Bank.
Boss, si Eunice,
Ha? Ay.
Saan? Sa Kalayan?
may hawak, may hawak na baba, na babae, hindi si ano.
Oo, pag nag pag nag ano may may ad nag-add babae.
Tanungin mo.
Ayan oh. Sige, sibat na, mag-helmet.
Oo, oo.
Ah, helmet mo.
Kuan helmet.
Helmet, abay guard ka na.
Helmet oh.
Arang helmet at
Ayan.
Hindi bagay.
huwag ka ma-
Oh, left right mo na, left.
Left.
Okay. Oh, Rob Salva, Rob. Oh, oh, helmet na, dali, sibat na.
Jacket ko.
Ang left.
Oh, wallet mo.
Iniisip
Nandun wallet.
Ang wallet
kung saan ang left.
Nandun, nandun.
mo, ang cellphone mo.
Okay.
Oh, Ate Hilda, iniisip eh.
Ha? Ano?
Oo, magpaturo ka ng belt.
Oh, yung pusas ko ah. Baka mawala yung pusas ko dun ha. Yan oh, sisibat ng aming ano, bagong Sierra Golf.
Rinig sa club ka na lang magtrabaho. Ano?
Oh, yan oh, putang ah.
Club.
Magpaturo ka ng pasuot ng
Snappy,
Magsasayaw ka doon.
belt.
snappy ano. Oh.
Nay, sa club na si Tita Elis nagtatrabaho.
Putang eh. Uh, ah. <laughs>
Magpaturo ka ng pagsa ng belt.
Oh. Weng, so, Weng, Ro Robinson, Robinson Bank yun ha. Ka kadikit mismo ng seven eleven.
Robinson.
Oo.
Pag galing ka sa Bayan Lucena, kaliwa.
Oo.
Ha, bago dumating ng Memorial Hospital. Let's go.
Yung best mo, magpaturo ka ng pagsuot. Nasa kalanan.
Oo.
Oh.
Oo nga. Oo, ingat.
Oh, sumibat na kami, ano.
Wala. Nagpatak na.
Marurot na, oh, yun na. Duty na yan, ligpit na yan.